Kayo? Wos, e, e, magandang umaga. Wala na. kayo? Hindi ho. Apeti ho. May magnanakaw po na katayo na nito. Tsaka ganito kaganda na laki. Wala. sila? Anong? nung. Yan yung dalawang pinadala ni Karim dito. mag apply daw. Ah, boss. Ako nga pala si Wise. Aha. Boss. Peng Eng is my name. Soon to be. Headline. Hindi pa na. Ano ngayon? Eh... Bakit? Eh? Ano kailangan niyo sa akin? Tsaka, Huwag niyo akong tinatawag na boss, ha? Boss Cap! Okay, di boss ka po. Boss Cap. okay uh po. -huh. Eh, Tulad doon na sinabi namin kami, kami yung si Karimo, iladala kami dito para maging repairman ninyo. Pero magpupulis kami! Ito mo Hindi na, huwag mong gigilan. <laughs> Nakita <laughs> mo yung... Pupusasak mo ito. ano. Ay, di. Kung bagay, eh, ang tanong mo eh, papano, ay, paano, ayso ba kami sa inyo? Quiero el... Nong, ah, ah. uh, ah, si Bella, bagong rekrut ko, tinanggap ko agad. Tum, <laughs> Tiyana, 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 tiyana. Kayo? Ay, nga naman sa lahat. mo yun? Anong ito? Yan ang sinasabi ko siyo. Marami kong lihim na hindi pa alam. Nagkataon dito, ako pa babanggitin yan. Nasa probinsya tayo. Nakipagdebate ko, ha? Sa Salagubang. May nagligawan, bulate sa kamalipok. Sa nagkatuluyan apat na anak. Ako gumigna roon. ako ha, kinakausap ko eh. Sanpi, wag kang mayabang. Ha? Anong mayabang? Salita yan. mga salita na kakaiba. Hindi ba? salita yan. May babalikan ko. Kaklaruhin ko lang. Ina, isigit na ano po ha? Ino, at ikunan. Nakain mo at kain mo. Tanggap kami. Yeah. Ada. Oh, ada. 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 yeah yeah Ada. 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 na. Ada. Magtatagal tayo! Hoy! Yeah. <laughs> ito naman, papaluin kita eh kung makahuy maka ka eh. Ano hoy? Gulong-gulo ako sa inyong dalawa, ha? Nag-uusap kami, ligwahe Ano yan? sabi? Ano to Ayun sabi? Ayun nga, sino ba sinabi ko, tanggap na tayo at ang binalikan ko. Salamat, magkakatagalan tayo, sumagot naman siya. Ariglado! Tanggap tayo? Sinabi! Yak! Yeah! Uh -huh. Inalaglag pa kita? Hindi, hindi. O oh, ito, matindi. Uh -huh. Eh, ano? An Pa, at ang amin 'no? Ngayon, alam namin 'yung ako pa kasi bisikleta, oh. Alam namin din, kahit kelan man, kahit pa paan, tiyente na ba? Eh, 'di, ano 'yung ginagawa niyan, chara. 'Yan. 'Di. 'Di pa 'yan. Ano ba 'yan, bigmo, bet parang nagalit. Hindi nagagalit. Pupabalik ko 'yung wala ka akong tahimik. Sandito naman. Kakaplay pa natin, babalik na? Sandi. Bakit? Kakaplay pa